So ayan mga kaprobinsya, isang magandang gabi, no. Uh, nandito na naman tayo ngayon sa ilog kung saan uh, maghahanap tayo. Sana may makita tayong tawag niyan, uh, alimango dito. So yun, tara, samahan nyo kami. Let's go, let's go.
Paan tayo? Paan?
Wala. May isda din.
Hmm. Ayan guys, may huli tayo. Akin hindi na lagyan di.
Hmm.
Ano?
Paig.
Ay! Ito ang alimango.
Okay.
Hmm.
Sapul. Pwede pala dito sila mamatay. Pa.
Oo, oo, oo.
Lady, bisa di, bisa di. Nakatakas.
Oo, oo, oo. Ipitin mo dyan, ipitin mo.
Ano laso?
Diba, diba?
Ay. Ay, naman. Hmm.
Hindi mo nakuha.
May huli guys. Ang laki.
Hmm. Wala dyan, di.
Ha?
Wala dyan.
<laughs>
Kasi oh. Ayan oh, kita niyo ba?
Ang laki.
Sa yan. Di, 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 di.
Tadi ka.
Ugap. Ugap. Wasak. Di, hindi.
What? Nagwasak?
Opo, tigat ako. Sige ako muna.
Kuha.
Ah.
Bu buhay pa ta. Kaya para mamatay yung alimango.
Masak. Grabing dugo. Ah.
Sila.
So yun na mga kaprobinsya, no. Ah, kahit pa paano hindi rin tayo na zero. So may nahuli tayo. Ayan, ah, hanggang dito lang. So yun, tara, uwi tayo. Maraming maraming salamat sa lahat ng sumusuporta sa aming Probinsya T V. Ayan, ah, sana hindi kayo magsawang manood ng ating munting mga ginagawang video, no? Yan, hanggang dito lang. Maraming maraming salamat.